Hi guys! Welcome to my vlog. Init. Dami kong plantsahin. Dami ko kasing ginawa ngayon eh. Laban lang. Don't forget to smile. Grabe, dami kong ginawa ngayon. Sobrang pagod ako. Simula bukas, hindi ko nalilinisan lahat to. Mikos-mikos lang. Pagod ng sarili. Diyos ko. Ako kasi din pag nagtrabaho ako, di ako kontento pag minimikos-mikos ko. Minsan tinitingnan ko kung sasabi talaga sa mata ko yung dumi. Pero since, since nilinis ko naman ngayon, ay, ngayon lahat, bukas, di ko lilinisin lahat. Kasi pinapalinis ako sa labas. Sisingit pa niyo yung warakainab niya. Paglutuin pa ako. Gawaan pa ako ng warakainab. Laban lang. Kaya yan. Kaya nga nila eh. Ako pa kaya. Sobrang dumi na pala ng plancha ko. <laughs> Sabi ko nga, sobrang pagod ako. Alam naman, iiyak ako. Diyos mio. Pero lahat talaga, promise, pag pagod, sobrang pagod ako. Tapos, inuutusan pa ako, iiyak na talaga ako. Pero ngayon, bakit iiyak? Eh, ginusto naman mag-abroad. Diba? Kung ginusto mag-abroad eh, laban. Walang iyak-iyak.
Kung dati, atat na atat na mag-flight papunta dito. Ngayon, atat na atat nang umuwi. <laughs> Actually, ano eh. Pero mas lalo nakakapagod kasi wala pa akong sahod. Mga firatib. Yung mga kasama ko, tinanong ko, mayroon na daw sila. Two days. Two days. Na, two days na siguro ngayon, simula na nagsahod sila. Kasi dati exactly katapusan, may sahod na talaga. Ako dumating ako dito, nung nagbakasyon ako, dumating ako dito is July twenty-five. Tapos alam niyo, nasahuran ako September eleven or twelve. <laughs> Kaya hindi na ako nagtaka. Mm, yung sahod ko ng, yung sahod ko ng August, ng August, October na ngayon. <laughs> Wala stick no. Every two months. Every two months ako nagsasahod. Tinatawanan ko na lang kasi kapag natid, pag naiinis ako, lalo akong nanghihina. Mahina din sa follow-up yung secretary namin. At siguro marami din siyang ginagawa. Madami daw siyang ginagawa palagi eh. Tinatanong ko siya, sabi niya hindi kasi belong sa grupo ng S T C. Sabi ko, kung hindi ako belong, dapat ako ang nauna kasi hindi nga pala ako belong. So, hayaan na. Ayoko nang makipag-argumento sa mga nakakataas. Kung pagod lang, grabe itong bahay na to. Walang mapaglagyan ng pagod. Kasi lahat ng lahat ng kalat nila kailangan sundin mo kaagad. Ganyan lang sila kapag umaalis. Tinatapon lang sa sahig yung mga abaya. Yung ano lang. Parang ano lang, ganun lang. Hindi man lang marunong maglagay sa labahan. Pero mababait sila. In fairness, mababait. Ito si nanay lang ang ano, masungit. Masailan ko na.
Kasi yung panganay na anak, yung lalaki, kahit hindi ko nalinisan yung kwarto niya, kahit hindi ko nalilinisan yung banyo niya, wala talaga akong narinig na reklamo niyan. Yung anak na babae, kahit hindi ko nalinisan yung kwarto niya, okay lang talaga sa kanya. Yung kwarto nila, eh, kahit yung kwarto nila mag-asawa, pag hindi ko nalinisan yan, okay lang sa kanila. Ayos lang. Hmm, problema. Importante lang tinapon ko na yung basura. Yun lang. Ang oras na, alas diyes na mahigit. Hindi pa ako nakatulog. Gising pa ako ng four thirty kasi nga naligo pa. Wala ang time sa ano. Wala nang time halos sa sarili. Kasi yung pagod, sobra. Walang mapaglagyan. Buti na lang, single ako. Char. <laughs> Walang tatawagan. Naong, kumusta kayo na dyan? <laughs> Wala nang panahon na mag, mag-baby time. Wala nang panahon na magselos-selos. Wala nang panahon na kung kumusta. Kung okay lang ako. Kung kumain na ako. Sana all na lang may ka-baby time, no? Nakakapagod na. Pero laban lang si Broken. Ganun talaga ang buhay. Sana maayos din ang lahat. Everything will be fine. Minsan nga gusto ko na umuwi ng Pilipinas talaga. As in. I want to go to Philippines. Really. Kasi tingnan mo. Napakahirap kang magtrabaho. Tapos pagdating ng sahuran, wala ka. <laughs> Eh, buti kung wala akong pinapakain pamilya. Buti kung walang nag-aantay ng sahod ko. May college ako. Tsaka may elementary. Grade one at tsaka first year college. Alam niyo naman ang college, ano, buti na lang talaga may motor, malaking tulong. Kaso lang yung gasolina naman.
Maintenance. Kasi yung dalaga ko naman hindi marunong magmaneho. Pinapaturuan ko nga, ayaw niya talaga. Sabi naman ng kapatid ko, huwag mong turuan yan. Baka mamaya kung saan-saan makarating. Sige. Pasalamat na lang talaga ako kahit lumaki akong walang ama. Tapos si mama naman ay hindi ko naman siya pwedeng papagbantayin doon sa mga anak ko. Kasi nga may mga kapatid pa rin ako nag-aaral. Kailangan niya ng pera. Nagtrabaho si mama sa Manila. So, iniwan ko muna pansamantala kay sa mga sa kapatid ng mama ko. Siya yung naghahatid sundo doon sa dalaga ko. Tsaka naghahatid sundo doon sa elementary. Ayan guys, magtutupi na lang ako nito. Paplantsahin ko pa pala ito. Ayan guys. Thank you for watching. And sobrang pagod ako. Pasensya na kayo sa mukha ko. Ayan. Bye guys. Thank you sa support. And help me to pray na makakaya ko to lahat. Kakayanin ko. Ayan. Thank you. Bye.